Papakainin ko na si Ugok. Hinati-hati ko na, oh. <laughs> Inano-ano ko na yung pagkain nila, oh. Pinaliitan ko na. Oh. Dito ka nga. Ayan, oh. Linis ng pagkain niya, eh. Oh. Kawawa naman to. Ito yung anak, eh. Ayan, anak. Ayan yung pagkain mo. Ayan. Kumain kayo dyan, dalawa. Ayan yung kumakain sila. Hinimay-himay ko na nga yan, eh. Para hindi na sila mahirapan magnguya-nguya. Kain! Isda yan, eh. Hinimay-himay ko na yung ano. Ayan, kain ng kain yung isa. Bilis, oh. Yung isda, hinimay-himay ko na siya. Pinaliitan ko na. Pero gusto nila yung tinik. Tinapon ko yung tinik. Sana pala hindi ko tinapon. Tanga talaga ako. Ayan na, kumakain na silang dalawa. Para silang ugak. Kain. Bye!